Dolly and Friends!
Umupo si Johnny para manood ng TV. Pero ano ito? Si Dolly at Panda ay nagugutom. May ideya si Johnny. Pumunta tayo sa kusina. Oras na para kumuha ng pagkain. Yay! Napakaraming sandwich! Bon appetit! Naglalaro si Dolly ng mga laruan. Oh no! Isang bubuyog! Tumakbo si Dolly sa kusina ng kanyang ina. Pero tila natatakot din siya. Binuksan ni Nanay ang pinto at inilabas ang cupcake para makakalipad ang bubuyog.
Uh-huh, uh-huh. Eh?
Phew!
Uh-huh.
Lumipad ito palabas!
Huh? Eh? Hmm?
Anong sigaw iyon? Oh no! Sa tingin ko gusto ni Tommy na subukan ang cupcake. Pero kinurot siya ng bubuyog. Laging alam ni Nanay ang gagawin. Naglalaro sina Dolly, Tommy at Baby Dragon. Sayang naman, ito na ang ulan. Anong ginagawa mo, Tommy? Mabilis na tumakbo sa ilalim ng bubong ng mga lalaki. Mukhang may sakit si Tommy. Well, Tommy, ngayon ay gagamutin ka. Nagdala ng libro si Baby Dragon. Basahin natin ito. Yay! Tumigil na ang ulan!
Oh no! Mukhang may sakit din si Dolly. Gagamutin ka din namin. Naghanda ng hapunan si Nanay. Parang ayaw kumain ng gulay ang mga bata.
Hmm. Huh? Hmm.
Galit si Nanay sa pag-uugali ng mga bata. Hindi pa handang tiisin ni Tommy ang sitwasyon. Mukhang may naisip si Tommy. Naglabas si Tommy ng mga nakatagong candy mula sa ihawan. Ang mga bata ay kumain ng napakaraming candy at ngayon ay sumasakit ang kanilang mga tiyan.
Huh? Oh. Hmm? Hmm?
Ang mga gulay ay napakasarap at malusog.
Hmm?
Isang pwesto ng sorbetes ang lumitaw ng bigla na lang. May ideya si Johnny. Gusto nina Panda at Dolly ng sorbetes habang sila ay lumalakad. Kinuha ni Dolly ang kanyang scoop ng sorbetes, pero hindi iyon sapat para kay Panda. Gusto rin ni Dolly ng higit pa. Gusto pa ni Panda ng mas maraming sorbetes. Kaya halos malaglag ng nagbebentang Johnny ang apa. Parehong nahulog ni Panda ang isa sa mga scoop. Haha! Si Dolly ay may sariling maliit na tindahan. Bumili si Panda ng isang piraso ng cake mula sa kanyang kaibigan. Gusto rin ni Tommy ng cake pero wala siyang pera. Hindi, Tommy! Hindi pwedeng dinosaur. At hindi rin ng isang higad. At bumili si Dragon ng ilang mga paborito niyang pagkain. Oh, ang palaka ay nasa ulo ni Dolly. Siya ay galit. Malungkot si Tommy. Pero nagbigay si Dragon ng pera kay Tommy.
Nagulat si Dolly. Pero binigyan pa rin niya siya ng isang piraso ng cake. Ngayon, mukhang masaya ang lahat. Hey! Paggawa ng cookies kasama si Dolly. Gatas, harina, itlog, haluin. Oh hindi! Nakakaabala si Tommy kay Dolly. Ipinagpatuloy ni Dolly ang pagluluto. Ano ngayon? Pumasok na naman si Tommy sa kusina para mag-ingay. Etong sayo! Bagaman, bakit mag-aaway kung pwede namang magpalipas ng oras ng magkasama? May mga bisita si Dolly. Kumusta, Tommy? Kumusta, Thorny?
Hmm?
Napakagandang tea party.
Hmm?
Tommy, Thorny, makipaglaro tayo sa mga unicorn. Hindi, parang gusto nina Thorny at Tommy na maglaro ng mga kotse. Ano ang dapat natin gawin?
Hmm?
Tara, maglaro tayo ng bola sa bakuran. Mas masaya ito.
Hmm? Hmm?
Si Dolly ay may masarap na piraso ng pie. Oras na para kainin ito. Pero ano ito? Sabi ni Tommy, tinatawagan daw ni tatay si Dolly.
Hmm? Hmm? Hmm.
Oh, nawala ang pie.
Hmm.
Dumating ulit si Tommy. Dolly, tinatawag ka ni Tatay. Ngunit hindi naniniwala si Dolly kay Tommy. Mas mabuting kumain tayo ng pie ng magkasama. Si Tommy at Dolly ay mahilig sa matatamis. Oh, mukhang isang candy na lang ang natitira. May ideya si Tommy. Hulaan mo kung nasaan ang candy at pwede mong makain ito. Oh no! Mali si Dolly. Bibigyan ba natin siya ng pangalawang pagkakataon? Masarap maging salamangkera. May sapat na candy para sa lahat. Si Thorny, Dolly at Tommy ay gustong gumawa ng barko. Handa na ang barko. Maglakbay tayo. Anong dapat nating gawin? Ayaw maglayag ng barko. Dragon, tulungan mo kami. Yay! Naglalayag kami. Oh, talon iyan. Baka mahulog tayo. Buti na lang nailigtas ni Papa Dragon ang lahat. Naghuhukay ng patatas sina Dolly at Tommy. Ano ito? Strawberry? Oh, sobrang dumi ng mga kamay natin. Hindi mo kailangang maghugas ng kamay. Kainin natin ang mga strawberry. Oh, mukhang masakit ang tiyan ni Tommy. Sumakit din ang tiyan ni Dolly. Dumating si Tatay at kinuha lahat.
Dapat lagi kang maghugas ng kamay bago kumain. Ngayon, pwede na kayong kumain. Si Dolly at Tommy ay namimitas ng mansanas sa taniman. Oh, napakaraming mansanas! Hindi sila kasya sa dalawang bayong. May naisip si Tommy.
Hmm.
Si Thorny na Hedgehog ay magdadala ng mga mansanas sa kanyang mga tinik. Matulungin si Thorny. Si Dolly at Thorny ay kumakain ng candy habang pauwi. Kumusta, Tommy? Oh no! Anong nangyari kay Tommy? Masakit ang ngipin ni Tommy at hindi makakain ng candy. Gustong tulungan ni Dolly si Tommy na bunutin ang masakit na ngipin. Hindi nga! Hindi pa handa si Tommy para dito. Sige, maaari mong itali ang sinulid sa ngipin. Isa, dalawa, hila! At hindi na masakit ang ngipin. Ano iyan sa kamay ni Dolly? Sorbetes! Hindi maalis ni Dolly ang balot. Ang gulo! Sino ito? Si Thorny ito. Dolly, hindi ka pwedeng magtapon ng mga balot at balot ng candy sa kalye. Panatilihin itong malinis. Magaling, Dolly.
Si Thorny na Hedgehog ay naglalaro ng bola sa bakuran. Ano ito? Isang imbitasyon sa tsaa mula kay Dolly? At isa pang imbitasyon mula kay Panda. Nakipagkita si Thorny kay Dolly. Tunog ng alarma. Oh no! Nahuhuli na siya para kay Panda. Bakit mag-aaway kung pwede naman kayong uminom ng tsaa ng magkasama? Si Thorny, Dolly at Panda ay naglalakad sa hardin. Oh, ano ito? Isang multo? Takutin natin si tatay? Oh, ikaw ba yan, Panda? Hindi kita nakilala. Kumuha ng ilang candy at ibahagi ito kina Dolly at Thorny. Takutin natin ang mangkukulam. Oh, isa itong totoong multo. Oh, ang pilyong mangkukulam na ito. <laughs> Naglalaro ng football sina Thorny at Tommy. Oh no! Ang bola ay naipit sa puno. Ano ang dapat nating gawin? May ideya si Tommy. Thorny, tumayo ka sa mga balikat ko at kunin ang bola. Oh, nahulog sila. Alam ni Thorny ang gagawin. Oh no, masyadong maikli ang hagdan.
Dragon, tulungan mo kaming makuha ang bola. Yay! Ang mangkukulam ay nagtatrabaho sa hardin. Ano iyon? Isang bola? At si Thorny! Natapakan niya ang mga halaman. Oh, mahal! Isang masamang bagay ang ginawa ni Thorny. Ang mangkukulam ay nagdidilig ng mga halaman. Sino iyan? Tommy? Natapakan ni Tommy ang isang halaman. Oh, mahal! Isang masamang bagay ang ginawa ni Tommy. Ayan na naman ang bola. Hindi hahayaan ng mangkukulam si Tommy na tapak-tapakan ang mga halaman. Naglagay ng bakod sina Thorny at Tommy sa paligid ng mga halaman. Ang galing! Nagbabasa ng libro si Dolly tungkol sa mga bulaklak. Sino ang pumupunta doon? Si Thorny. Si Dolly at Thorny ay naghahanap ng mga bulaklak, tulad ng sa libro.
Hmm? Eh? Mm-hmm. Hmm? Eh?
Oh, ano ito? Ito ay isang bulaklak. Huwag mong pitasin, malalanta ito. Kunan natin na ito ng litrato. Ngayon, pwede na nating hangaan ang larawan ng bulaklak. Ang mangkukulam at si Baby Dragon ay gumagawa ng mahiwagang inumin sa isang kaldero. Tinutulungan ni Baby Dragon ang mangkukulam. Oh, ano ito? Ito ang mahiwagang tungkod ng mangkukulam. Abracadabra! Oh, ang uod ay naging ahas. Aayusin na ng mangkukulam ang lahat. Ipagpatuloy natin ang paggawa ng mahiwagang inumin. Oh, ang higad na naman!
Ang higad ay nakainom ng mahiwagang inumin at naging isang magandang paru-paro. Wala sa kondisyon sina Dolly at Thorny ngayon.
Eh? Eh? Hmm.
Oh, naglabas si Tommy ng mga bula ng sabon. Kahanga-hanga!
Hmm. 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 Ooh. Eh?
Oh no! Naipit si Tommy sa bula. Malapit na siyang lumipad.
Huh?
Phew! Naligtas si Tommy.
Hmm.
Masaya yun! Naglalaro si Dolly ng bola. Oh, saan napunta ang bola ni Dolly? Sino ang nagtatago sa mga palumpong? Ang mangkukulam. Nagiging makulit na naman siya. Nakakita si Dolly ng berry bush. Kay sarap ng mga berry na ito. Oh no! Lumaki ng husto si Dolly. At ngayon si Dolly ay naging napakaliit. Thorny, naririnig mo ba si Dolly? Hindi niya naririnig. Ano ang dapat nating gawin?
Hmm. Huh? Hey.
Tutulungan ng mangkukulam si Dolly na lumaki at ibalik ang kanyang bola. Oh, itong pilyong mangkukulam. May trumpeta si Dolly. Kumusta, Tommy? Tingnan mo kung anong tubo meron si Dolly. Oh, tinakot ni Dolly si Tommy.
Hmm.
Uy, Thorny! Tingnan kung paano hinipa ni Dolly ang trumpeta niya. Oh, mukhang masama ang loob ni Thorny. Kumusta, mangkukulam? Baka magustuhan mo ang trumpeta ni Dolly.
What? What?
Hindi? Nakakahiya.
Oh, ang mga paru-paro ay lumipad para makinig sa laro. Haha!